Hi guys! Ito po yung hotel na pinag-check-in na namin ni Kat. Ayan po. Azumi Hotel. Ito po. Sa Alabang po ito, ano. Ayan. Tingnan nyo po kung gaano siya kaganda. Ano. Napakaganda pong hotel nito. Pasok po tayo sa loob, no? Sa may lobby niya. Napakaganda po. Ito yung pinakang lobby niya. Ito yung pinakang lobby niya. Napakaganda. Ayan, waiting area po. Ayan, inikot ko kayo, ano. Napakaganda. 4,000 per day yung room niya. Pero napakaganda naman po. Sulit. Ang ganda. 4,000 per day po. 2 bedroom na yun. Yung 4,000 nila. And then, meron na silang ano. Basta maganda na po. Napakaganda. Sulit na po kayo sa 4,000. Ayan.
Ayan, meron din silang spa. Ayan, kung gusto mo talagang mag-relax, meron din sila dito. Ayan, na-tour ko kayo sa Azumi Hotel, Boutique Hotel ha. Ayan, nakita nyo na kung anong loob niya. At alam nyo na rin kung magkano. Ayan. Bye-bye muna for now guys. Akyat muna ako sa taas.